Good morning. Ayan yung ating Codiepot. Back to normal ng ating baby boy. Yan, yung ano ng clouds. Ayan o. Kapal ng clouds. Tapos yung ating ano dito, oh, kangkong. Ayan na naman, marami na namang ano. Hindi ko pa nga na ano, igisa ko ngayon yung hinarvest ko nung isang araw na kangkong. Kasi ang dami oh. <laughs> Sayang naman eh. Tapos, nagulat na lang ako yung ating ano dito, yung tinanim ko dito. Ampalaya, ayan oh. May bunga na. Mahaba na. Ayan oh. Hindi naman siya masyadong, yung ano ba, hindi masyadong malusog. Pero ayan, okay na. Yung una kong tanim dito, yun, na inano ng ano, ng uod, nauod lahat. Yung dalawa din yun eh. Naubos yung mga dahon, kaya nagtanim uli ako dyan. Ayan, awa ng Diyos na ano. Tapos nag-harvest pala ako ng ating mga sili. Kasi sayang naman, sabi ko ano ko, iluto ko sa ano, sa lana, yung lana ng niyog. Ayan yung ating ano, malunggay. Ang ganda na. Pinutol ko siya. Kasi ano na, yung lilit na ng dahon. Kasi sa init nga. Yan yung ating Codiepot, oh. <laughs> Hindi kinain, nabusog na kasi binigyan ko ng ano, cookies. Tapos pinakain ko naman pala ng ano, akala ko kasi yung, ayan oh, wala nang, ano yung ating mga sili, oh. Yung mga hinog, yung ano na lang to, oh, yung mga na mahuhulog na. Lahat yan na-harvest ko na. Yung dito, hinayang ako. Pinagpaguran ko yan ang tinanim ko. Tapos na ano lang. Ito, ang dami pang bunga kaso mga green pa siya. Ayan. Ang dami pa yung bunga. Tapos ito. Tapos ito rin. Oh. Tapos yung ating ano dito. <laughs> Si Cody. Yung sayang din. Tapos yung ano natin. Ito, marami na namang hinog. Tatlo, nagkumuha ako dito sa guava natin ng tatlo. Meron pa siya. Paunti-unti ko lang naman. Mamayang hapon kuha naman tayo. Para fresh. Pamangkin ko, oh, nanghingi siya ng dahon ng ano, <laughs> ng kamote. Pang ano niya raw sa binili nilang tilapia. Ang ganda ng mga ano, hindi ko pa to tinatalbusan.
Siya yung nauna ng talbos. Okay lang yan. <laughs> Gumanda oh. Gumanda, tingnan mo yung mga talbos. Kasi inano ko naman to eh, dinidiligan ko nung masyadong napakainit. Tapos yung ating ano, sana ito, yung, ito, bumunga rin dito. Oh. Ayan oh. Kaya meron tayong maigigisa uli sunod. Saan ba yung nakita ko din dito? Meron din to eh. Sa, ayan oh. So, kahit maliliit lang. Maganda yung ito, hindi na yung sa taas. Wala na. So, ayan oh. Ayan oh. Ang guard natin oh. Woo! Attention! <laughs> Sira ulo niya si Mami ay. <laughs> Pinapatay siya. Ay, nako. Ay, nakakatawa. Tapos dito, oh, ang clouds, oh. Meron pa rin daw tayong bagyo. So, ulit yung ano. <laughs> Na ano siya, may dumadaan kasing tricycle na may ano, may tunog-tunog. <laughs> Ini, tsaka yung igigisa natin kangkong, tsaka may nakuha pa rin ako ilang ano, yung dahon ng pechay. Okay. Later. Ayan eh. Lakas ng ulan. <laughs> Si Cody, di mapakali. Kanina, malakas yan. Kaso lang gaano ako. Gigisa tayo. Kaya hindi ko masyadong naano. Pero ayan, maulan pa rin. Oh. Marami pang clouds. So, marami pa yung iuulan. Hindi ko kasi maano, madilim kasi yung ating loob ng dirty kitchen. Ayan. Liwanag na. Mag-ano tayo. Gisa tayo ng ano to. Sinamahan ko yung ano, tuyo. Saka dalawang tinapa. Tapos ito pala yung ating ano, ito yung hinarvest ko. Lutuin ko to mamaya. Lutuin ko sa ano, sa mantika, sa lana.
Para may ano tayo. Para hindi naman masayang. Hindi masisira pag linuto natin sa ano, sana. <laughs> So, ayan. Kain na tayo. Para may sabaw naman yung ulam namin ni Codiepot. Hindi lang yung, yun. Okay. Later. Yan mga katribo. Dapat pala nito, hiniwa-hiwa ko rin yung ano, yung sili. Parang prinito lang. <laughs> Hindi bali, at least hindi na siya masisira, mabubulok. Ano na lang, pisain na lang pagka ano. Dapat nito, ginunting-gunting ko ng ano, maliliit. Ayan, tinimplahan natin ito, konting asin, tapos yan, bawang. Dapat chili paste ito eh, kaso hindi, mali pala yung ano ko. Hindi bali. Para hindi lang siya mabulok. Kasi sayang din eh, nahuhulog lang lahat ng ano ko, ng peppers. So, ganyan na lang gagawin natin tuwing marami ng hinog. <clears throat> I-ano natin, gaganito natin, tapos ilagay natin sa ano, sa bato, sa garapon. Okay. Later. Yun si Cody, oh. Ninakaw yung aking bunot. Ang kulit talaga, oh. Yan, oh. Dala-dala na naman. Kanina pa yan. Tapos sa pag inaano ko, nagagalit sa akin. Yan, pangalawa na yan. Nagbunot kasi tayo ng ano, ng nyog. Ayan, oh, kasi ano na. Ayan, yan ang gawin natin, ano. Wala na. Tapos yan yung bunot. Kapoy. Ito yung isang bunot dito. Kasi uminit, may araw. Pero yan, may ano pa rin. Nag-ano pa rin, may kidlat at thunder. Lightning. So, <laughs> Cody, oh. Nilalaro niya na yung, ayan, oh. Hey! Ah! Ayan, oh. Ayan, kung saan nilagay niya yung isa. Ang hilig mag-ano. <laughs> Panggalit eh. I'm not sure kung yan yung 5 piraso lang na ano ko. Okay. Ilagay natin sa sako tong ano. Kasi ano na eh. Tuyong-tuyo. Ayan na yung ating ano. Ayan yan. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ayan pala yung isa.
Ang dami. Tapos itong ating Codiepot, yung mga inano niyang ano, coconut husk. Ayun, doon. Hinord na naman. Yun o. Naku. Dito nagdumi ang... Ay, Diyos. Tingnan mo yung talaga naman. <laughs> Kulit, kulit talaga ng walang joke na yan. Kulit, kulit. Ayan o. Maglilinis na naman tayo. Tapos yung isa, ayun. <laughs> Dinadagdagan talaga ang aking trabaho nitong walang joke na itong tuta na to. Ay, kalikot, likot, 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 likot. Ooh, bad boy na. Hindi na good boy yan ay. Naughty, naughty na yan ay. Pagod sa kakatakbo kasi inanuhan nga ako, tinatakbuhan nga ako at ninanakaw <laughs> niya yung mga ano. Ay, okay, later. Yan guys. Ang katribo. Ayan oh. Tapos na tayo. Kapoy, pagod. Ito lang yung ano, yung mantika. Yan lang siya. Tapos ito madami. Yun, hugasan. <laughs> Ay, pagod. Tapos ito yung ano, oh, nakain ko na yung ano dyan. Dalawa. Ilagay na lang natin yan sa ref para hindi masira. Tapos yan. Yan oh. Hindi na tayo bibili ng mantika oh. Meron na naman tayo. Meron pa ako dyan na isang ganito din. Puno. Yung inano namin din last time. Okay. Ayan na yung buong day natin. Nakakapagod. <laughs>